Oh, kinsa tong gusto og lambay try.
Sigatos ang kilo, sigatos.
Gatos ray sukli sa 400 ba ang kilo?
Oh, kana bayo.
Sa gatos ay sukli 400 oh.
Sigatos ang 1/4.
Lambay ba? Og sige, na may gusto dia. Karon ni nakuha, karon ni. Oh, buhi pa kay ni. Magpapaak kita.
Salamat, Dul.
Oh, buhi pa kay na oh.
Paak dulo, Dul.
Maak.
<laughs> Tag pila po kilo ana?
280 na ni ya tayo tayo. Sisingon tayo ni. Ang dagko may 280 ani. Pero katong mga kilo, 300 yun siya.
Tara.
Kay ito ko mo. Pero walay ko naman eh. Sagara ani nasa siyam.
Wala. Wala na. Kay gagmay man.
Tag 300 ang kilo.
Atong unong ka buo. Unong pito, 300 kilo.
Ah, kana siya tag 280.
Kani siya kay Unom.
280 raw hiyang raw buok.
Pam dili ko walong dili ka buok. Siyam. Anak yan.
Oh, na ni ko ni pag singon. Pag unom, unom kabuk lambay nga nakadag unom.
Walo ka buok sa merkado, public ko mo.
Tag 300 ang kilo pag Pag pito pataas tag 280 ang kilo.
Ito lang pa.
Di mo na yung gipakok diya.
Karon pa yung nakuha oh, dire ni. Ataris bye bye ba.
Walang gagapo.
Gwapo de, gwapo. Wala.
Lami kini, lami kini kini.
Tunuan, tunuan.
Wala wala kay layag dai.
Aman, right.
Din ganahan mo ba? PM lang ko ninyo kay natay amigo dring mga og lambay.
Salamat, Dol.
Oh, lamat dol.
Wala.
Oh, ta.
Masig mabayaran ni Dul, Dol. Kaya ko kamayin ko, Dul, Dol. Palipay, Dol.
Puno. Puno na ang kwan ba?
Ang kabo.
Puno na pagmahay.
<laughs> Payuso.
Mora mora na.
Lasa na ang duha. Pero wa na. Buhian man daw ninyo ni ko magtangtangan ni sa kwan nylon ba?
Ini may tagiya, Dol, lote rin.
<laughs>
Pakita tagiya kay.
Oh. Nas tatay oh, tatay.
Tokyo. <laughs> Wala vlog vlog si Makoy, kita Makoy vlog vlog mga kay
Dito sa mga bunso ra mo kuha na.
Yung ano, hindi, bunso dagan malit ko man. Sekarang gini tayo jarang katong makakuha ni kanang kuan jud. Dragon dragon bubo ba.
Oo.
Trin trin ba trin trin.
Oh, trin trin.
Mo to grabe makakuha ni karon. Trin trin. Kat trin trin karon. Lagi mga abroad anak karon nga undang lagi abroad. Nagpalit lagi anak.
Lambay pa.
Trin trin.
Oh, awa.
Around mo tugod.
Oh, last last na na dako ni kini diwo.
No, kalami sa labog at tunuan ay og katong mga
Dol, kanang kuan lang dol, pito na nimo pinamala dol ba?
Pinamala.
Asinan ah. Malingaw ra ko kita ni dol.
Lami mas siguro na tunuan no.
Oh,
Nakuha na na.
Ah!
Ay, aligi.
Buwel gamay, wala daog na.
Anay aligi dol oh.
Tambo kay na siya kung imo na siyang kamunggayan.
Oo, Kuan yun.
Daog na. Lami pa sabaw.
Ug ganahan sila ni tay kanang mga kuan ba?
Bayad, boy, bayad, boy.
Ito Ano daw pinamala nga prito?
Yan, boy.
Kay kuan man lagod kanang murag yar kalingawag kita ba?
Ato ning pangayoon ba og musugot.
Masing ikaw may mupuli ni kuan day, buy tapang day.
Dili dili kahion, pasagdana lang.
Ay, na naman tagbiya, pasensya yung kayo.
Ana na nang tagiya na day.
Ay, palito naman si boy. Palito si boy lang mo 300.
Palito na 300. Yatag lagi na ako niya kuwait gyud ta.
Bayaran di boy 300.
Wala na nang nanang komprador.
Wala kay Loloy.
<laughs> Komprador.
Tama kong palatay.
Oh, tatay rin kuha na.
Asa man balay ni mo na diya? Anong nabot mo ka dito?
Ano roy?
Suroy.
Mo ay komprador ako tay.
Oh.
Ano problema mo?
Oh, kuan kuan. Lingan.
Bagto kay lami ka sa
Nga isda.
No.
Ibis ay.
Palit ka tay.
Ang palito na niya.
Palit tatay ay.
Manager ka si manager na gud.
Anak nga manager, magkaon to.
Biray.
Tanggob nila.
Tanggob ninyo tay.
Dagan dito.
Ay, tanggob dagdag na diya man. Ari ta tanggob tay sa.
Kuha na bunso
Ari ta tanggob niyo tay sa.
Sa Aquino.
Layo na sa Pinaway no. Dola ba? Tanggap may dagang gud tay.
Oo.
Dagang ko kauban sa una trabaho di sa Timulo mga taga-tanggob no.
Mura mura isang gab lang.
Ah, monitanan yung lambay oh. Ang lambay nga ko, monitanan.
Yabo. Yabo na to. Yabo.
Ikaw ba?
Oh, sa na to.
Oh. Ta.
Lang oh.
Tagi tagi sa tagsa oh.
Okay na
Oh. Da.
Uy, nasakto no.
Sakto na dol, mapinisingit.
<laughs> Kana lagi mga paang mga.
Kumusta niya ni ba?
Di na buyan kay managan man. <laughs> Tagko kayo. Gamay ra man nagkuan gud paak.
Oh, gamay pero yayay.
Sa sunod na imo sa dalan kanang balde dako.
Okay, mura to.